Mga pinagkakakitaan ko online. Paano nga ba ako nagsimula? May nag-offer sa akin na kung gusto ko daw ba magtinda online ng mga frozen foods, mga ready to cook na. At first medyo hesitant pa ako, wala kasi akong alam sa pagtitinda ng frozen, although may alam naman ako sa pagtitinda ng RTW pero sa frozen wala ako idea kung paano ba siya e benta. Nag-research ako kung paano nga ba e benta online ang mga frozen goods. Nang may kaunti na akong nalalaman, mga isang linggo ko rin inaral. Bumili na ako ng tig-isang pack ng frozen food na gusto kong itinda, kailangan ako mismo ang unang titikim ng paninda ko para alam ko lahat ng detalye para yun ang sasabihin ko sa mga customer ko. Pinatikim ko rin sa mga kasama ko sa bahay, nang okay na ang lahat sinimulan ko na mag-post online, noong una konti pa lang ang nabebenta ko. Sa simula maliit lang puhunan ko, 400 pesos lang, bumili lang muna ako ng tig-isang klase, try lang muna at ng mga panahon na yun wala pa akong malaking freezer, pinagkakasya ko lang sa maliit na freezer ng ref namin. Dalawang araw pa lang ubos na yung paninda ko at may mga nagpapareserve na rin, yung puhunan ko na 400 dumoble na naging 800 na, kaya doble na rin ang binili kong produkto ng mga sumunod na araw. Ganon ang ganon ang ginagawa ko, hanggang sa yung maliit na freezer na palitan ng malaki, at naiipon ko na ang tinutubo ko. Hinahati ko sa apat ang tubo ko, savings, pambili ng freezer, dagdag puhunan, gastusin sa bahay, hindi man kalakihan ang kinikita pero kahit paano nakakatulong naman. Hanggang sa loob ng 6 months nakabili na ko ng chest type freezer. Nadagdagan na rin ng iba pang mga produkto ang paninda ko, hindi lang frozen goods ang meron ako. At ang pinakauna kong paninda ay yung nauusong pang samgyupsal, naging patok siya kasi ng mga panahon na nagsimula ako panahon ng pandemic, bawal lumabas ang mga tao. Pork at beef meat lang ang meron ako ng una, hanggang sa nagsimula na maghanap ang customer ng mga iba pang kailangan nila sa pagsasamgyupsal, kaya ang naipon kong pangdagdag sa puhunan yun na ang mga ipinambili ko ng panibagong paninda. Marami pang mga sumunod na paninda ang dinagdag ko, yung iba trial and error, minsan kumikita minsan hindi, tiyagan lang, nagsimula lang ako sa maliit na puhunan, yung tipong kahit malugi yung pinuhunan ko eh hindi ako masasaktan. Ito nga pala yung mga unang-unang mga tinda ko. Doon sa mga unang video na in-upload yung ang pinakauna, Kutkuten in a Jar. Sumunod na itong mga pang samgyupsal. Pork samgyup meat, beef samgyup meat, samjang, gochujang, melted cheese, enoki mushrooms, lettuce, kimchi, Korean noodles. Dito sa mga panindang ito ako nagsimula. Yan po muna sa ngayon ang ma-share ko. Kung nagustuhan nyo po ang video na ito, pa-like, share at subscribe na rin po, papindot ang notification button, para ma-update kayo sa mga susunod na video ko.
Salamat po, have a good day. Happy lang tayo.